Sumugod sa Mandaluyong City Regional Trial Court ang isang grupo ng PUV Operators para sa Temporary Restraining Order o TRO. Layon nitong ipatigil ang expansion ng pilot study ng Land Transportation Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board at Technical Working Group para sa motorcycle taxi. Ayon sa operator ng UV Express na si Rafael Alpha Martinez, malaki ang mawawala sa kanila sa sandaling payagan na ng tuluyan ang pamamasada ng mga motorcycle taxi sa lansangan na wala namang prangkisa. Giit niya, hindi naman sila tutol sa paglalagay ng motorcycle taxi, subalit kailangan magkaroon na ng batas na siyang magtataguyod dito. Anya, 5 taon nang pinag-aaralan ang motorcycle taxi, subalit wala pang malinaw na datos na nagsasabing kailangan ng operasyon ng mga ito at mailagay sa legal na proseso. Magugunitang isang special order ang inilabas ng Department of Transportation noong 2019 para sa paglikha ng Technical Working Group para pag-aralan ang mga panuntunan sa regulasyon ng MC Taxi.